Ito po ay binalita, saglit lang ha, nakikita nyo po ba? Binalita po ito ng ins- isang mainstream media. Alam nyo, hindi naman tayo kumukuha sa hindi mainstream media kasi mahirap na mape-fake news tayo eh, ha? So tingnan nyo pong mabuti. Ito ay balita, cleansing or political vendetta. Ito ba ay nililinis yung hanay nila or gumaganti? Okay? Kasi forty Davao City Police officers ordered relief. Davao Police. Ha? Uh, inalis muna. Okay? Diyan muna kayo sa isang tabi. Hindi muna kayo police. Okay? Okay. Ito sinabi, the police officer in Davao have been relieved from their post to pave the way for investigation of seven suspected drug pushers in a recent buy operation. Okay, hindi ko po na nailagay dyan lahat. Ito po, babasahin ko na lang. Ano po, ulitin ko. Mainstream media po ang naglagay niyan. Okay? So medyo duda rin ako sa mainstream media na yan, pero kailangan ko ibalita ko sa inyo. forty police personnel, including seven station commanders, were ordered relieved from their post and reassigned to the Regional Personnel Holding and Accounting Section of Police Regional Office in Davao Region, effective Friday night, May twenty-four. May twenty-four, Friday night. Ulitin ko. This move comes as a newsline received reports that two, dalawang batalyon ng police, S A F, Special Action Forces, arrived at the regional office around nine forty-five p m on the same night. Ibig sabihin, dalawang batalyong pulis dumating na sa Davao City. At ito po ang kumakalat sa mga ensimada at sa mga dilawang taing nakikisawsaw. Ito raw ay posibleng, ang kanilang sinasabi, ito ay posibleng paghahanda na kung sakali meron ng wa- uh, arrest warrant para kay P R R D, nakaredy na itong one hundred battalions na to. At kaya nirelieve yung mga forty na pulis dahil para to take control of Davao. Alam natin, ang Davao kontrolado ng mga Duterte. So, unti-unti na pong binabawasan ang puwersa ng uh, Duterte dyan. Kaya po, mar- maraming nagsasabi sa kabilang bakod, dyan sa mga barbershop, sa kwento-kwentuhan nila, ha, ng mga vloggers nila dyan, ng mga ano nila, broadcaster daw sila kuno. <laughs> Okay? Eh, pati po daw si Pastor Quiboloy. Ha, hindi natin malaman kung ang, ang binabanatan nila dito ay si P R R D, si V P Sara o si Bato pinaghahanda, or pati si Pastor Quiboloy.
Yan. So, eto, para sa akin, kung titingnan ko kung ito ay totoo, ha? Mamaya kayo na po ang mag-search kung totoo tong balita na to or hindi. Ulitin ko kasi medyo duda rin ako sa mainstream media na ito eh. Alam nyo naman, isa to sa mga galit sa mga Duterte lang eh. Oo. Pero, bi-, balita po ito. Binalita nila. Ang sa tingin ko dito, kung ako po ay magbibigay ng opinion, ito ay pagpapakita ng puwersa. Remember, dapat may maisug ng Sabado. Tapos na-postpone, magiging Linggo, tapos na-postpone. Tapos nagpadala sila ng dalawang batalyon, Biyernes. Hmm. Ibig sabihin, nilagyan nila ng truck yung Freedom Park diyan sa kung saan igaganapin ang Maisug. Tapos nagpadala, nirelieve to mga police officers, tapos nagpadala ng dalawang batalyon. Ito ay maliwanag, nagpapakita kung bagat sa isang tao, ito ay paglalabas ng barel or ito ay pag-flex ng muscle. Tandaan nyo, sinasabi ni Tatay Digong, atin ang pulis, atin ang sundalo. Pero dito pinapakita, teka muna, mali kayo. Sige, tuluyan nyo yang, tuluyan nyo yang maisug, maisug, maisug na yan. Eto kami. Amin ang pulis. Hindi nila sinasabi directly, pero ganyan po ang pinapalabas nila. Hmm. Kasi nga, binabawasan ng puwersa ng taga Davao, mga ta- Davao Police. Ay, eto po ay, eh, syempre, alam na alam naman natin, hindi lingid sa lahat, na talagang bothered po sila dyan sa Maisug. Kasi kung hindi ka naman abala dyan sa Maisug na yan, hindi ka naman maglalagay ng sangkatutak na truck dyan. Hindi mo naman ipopostpone yan. At pagka natuloy ang Maisug, nasususpinde o may nakakasuhan, nabubuhay ang kaso. Alam nyo naman lahat yan. At kung kayang ma- hindi matuloy, harangan nila, gagawin nila. Pag natuloy, yari kayo. Yari kung sino man ang, ang pumayag na matuloy ang Maisug dyan. Kaya nga po tingnan ninyo, lahat po ginawa nila ngayon. Itong dapat na gagawing Maisug ngayong araw na ito. Di ba? Oh. Pero siyempre pinigilan. Eh, ikaw ba naman? Tanggalan ka ng suporta. Mamaya hanapan ka pa ng kaso. O eh, ano na? Ta- pigilan mo na lang yung Maisug na yan. Di ba?
Hmm. Sabi dito, totoo yan, taga Davao ako, nasa post ni Mayor Baste. Alam mo, hindi ko sinasabing totoo to o hindi. Sabi ko nga sa inyo, binabalita ko. Pero discuss natin kung ito'y totoo o hindi. Pero tatandaan nyo, balita po ito ng mainstream media. Hindi ako mahilig kumuha sa mga vloggers na nagpapakalat lang ng fake news. Mainstream po ang nagsabi nito eh. Okay, so tuloy tayo. Ngayon, kung ito'y tulo, totoo, ito opinion ko dyan. Talagang ipitan na po ang nangyayari ngayon. Kaya nga po nakakatakot. Ingat-ingat po tayo ha. Hindi na po biro ang nangyayari ngayon. Okay? So, hindi, sabi dito, meron ng official statement on the recent removal. Hindi lang po yung statement, yung dalawang batalyon meron. Is, yan ang issue dyan, yung dalawang batalyon. Bakit nagkaroon bigla dyan? Bakit magpapadala ka ng ganon? Diba? Plano nilang kontrolin ang Davao or nagpapakita sila ng puwersa, hawak namin itong mga pulis. Yan po ang nakikita ko dyan. O, diretso tayo, basa natin. Police Major Catherine De La Rey, the spokesperson of P R O eleven, was also relieved from her post. Post. Oh. In Special Order Number S zero R A two thousand twenty-four fifteen sixty-one dated May twenty-four by the Command of Police Brigadier General Alegre Martinez. The following station commanders and their deputies were ordered relief. O, ang dami. Ha? Ang dami pinakita. Yan yung mga na-relieve. Hindi ko na babasahin isa-isa. Ha? Bukod dun sa forty, yan pa na-relieve din yan. Additionally, twenty-nine police personnel who were reportedly involved in the deaths of seven suspect, suspected drug pushers were also ordered relieved. Ito kasi tatandaan po natin, merong drug war po kay si Baste. Okay? Yung drug war ni Baste, bigla nga yung kinasuhan, eh ito mga pulis nire-relieve. Hmm. On Thursday, May twenty-three, Davao City Police Office Director Ricardo Bad-ang was relieved from his post and Colonel Sigulon was, was de- designated as O I C of Police, O I C City Police Director. The following police officers were designated as O I C. Yan, may mga binanggit. Ito na yung mga bagong O I C. Sa madaling salita, ito po yan. Ako, ako po, ah, naaawa ako sa mga pulis. Kasi ito mga to, ginawa nila yung trabaho nila na para labanan ang droga sa Davao. Wala pong problema dun sa drug war ni Baste. Kasi kung talaga namang problema kayo, kaya nga pinapaalis na kayo, hindi nyo sineryoso si Baste eh.
Di ba nagbigay ng warning si Baste, lumayas kayo dito. Doon kayo gumawa ng negosyo nyong adiktus sa ibang city kayo pumunta o sa isang pro-, sa ibang probinsya. Eh hindi kayo nakinig. Natural gagalaw ang drug war. Okay? Itong mga pulis, nakakaawa, ni-relieve, eh ginawa lang naman nila ang kanilang trabaho. Susunod yan eh, natural. Eh anong gagawin mo kung yung huhuliin mong adik? Sige nga, kayo tanungin ko, may huhulihin kayong adik. Pumalag. Ano sasabihin mo? Sige, barilin mo ako dito. O sige, suntukin mo ako. Sige, paluin mo ako. Diyan, diyan, no, paluin mo ako ng tubo, ganon. Normal, pagka lumaban yun, babanatan ng pulis yun. Di ba? Kaya ako naawa dyan sa mga pulis kasi ginagawa nila ang trabaho nila para matulungan malinis ang Davao. Malinis po ang Davao, ha. Hindi lang yung walang kalat, walang pasaway. O, iginawa nila trabaho nila. Tapos, naiipit sila sa nag-uumpugan kasi di, ako, yung nangyayari ngayon, yaan po ay politically motivated. Huwag na tayong maglokohan. Di ba? Alam naman natin na ginagawa ng mga pulis na ito yung kanilang responsibilidad. Sumusunod lang naman ito sa tama. Tama naman yung ginagawa nila. But because para maipit ang Duterte at mawala ng pwersa ang Duterte, eh na-relieve tuloy sila. Kawawa naman. Bakit? Dahil sa usaping politika. Eh meron bang maniniwala na ito ay hindi lang panggigipit sa Duterte? Eh, meron bang maniniwala na hindi lang tinatanggalan ng Duterte ng kapangyarihan at uh, puwersa dyan sa Davao? Ang ginagawa nila dyan, pinapalambot ang Davao. Pinapalambot ang Duterte dyan. Pati yan, pati ito, may connection din to. Yan ang sinasabi ng mga dilawang tae. Target din dito si Quiboloy. Kasi hindi mahuli-huli. Si Pastor Quiboloy, target din. Hindi ko nga alam kung an- saan-saan nila napupulot na yung mga issue na yan. But definitely, meron talagang galaw na sila ay talagang bothered, inggit, or insecure sa mga Duterte. Ito'y malinaw pa sa sikat ng araw Hindi lang politically motivated. Politically motivated against the Dutertes. Yan na po yan. Lahat po. Eh, hindi naman first time yan. Talaga naman pong pinapalambot nila ang mga Duterte. Lahat naman ng kaalyado ng Duterte, yayariin ka, kakasuhan ka. Sumuporta ka sa Maisug, yari ka. Bubulatlatin ang kaso mo. Eh, yan ba ay first time nang nangyari? Hindi naman. Talagang pinapalambot nila. Kumbaga sa buto, pinapalambot nila yung Duterte para pagka na next time, tap, mahina na. Pinapa, pinapalambot talaga ang puwersa. Eh, sin, may maniniwala bang hindi?